Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ang ganda talagang hindi pinapabayaan ano ng N C S C ang ating mga senior citizens ano. Sabi nga eh itong ah, mga seniors natin eh hindi po ba eh sabi nga eh ah, sa kanilang pagreretiro, which is marami pa rin po silang mga pangangailangan ano, kasi sila po'y nagretiro, lalo na po yung iba, hindi po ba eh may hindi maiiwasan, talagang may edad na, talagang may mga maintenance po ano na kanilang ah, ah, dapat ah, matugunan ano po. At ah, dahil nga dito sa inyong mga livelihood programs ano, eh talagang malaking tulong ito no para sa kanila. Sabi nga po eh halimbawa po ba ang isang senior citizens ano, paano po makakalahok dito sa inyong mga programs? Bukod nga po dito, ito nakatapos na nga itong tinatawag na, opo.
Opo. May dalawa silang kaparaanan.
Opo, go ahead, ma'am.
Opo. May dalawang kaparaanan, ma'am, no, para sila ay makalahok. Una po is ang N C S C, uh, sa pamamagitan ng lahat ng mga uh, medium or communication channels ay uh, nag-aanunsyo po kami, no, kung ano-ano yung mga proyekto na aming um, i-implement, at the same time kung ano yung procedures at mga dokumento na pwede nilang isubmit sa amin via email or walk-in para sila po ay makalahok.
Mm.
Pwede din naman po na pumunta sila sa Office of the Senior Citizens Affairs na nakakasakop sa kanilang lugar para mag-inquire kung paano po nila maipapaabot ang interest nila na mag-sumali uh, doon sa mga proyekto ng N C S C po.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!